Ano yung kakaiba sa Balbacua niyo na dapat puntahan nila?
Siguro yung peanut butter. <laughs> Pampalapot.
Hey everyone! Merong bagong bukas sa Balbacuahan dito sa Kaingin, Malolos. So, tara! Sarap. Ito yung Balbacua nila. Ito yung pinakamura, 70 pesos lang. And 100 pesos. Itong Balbacua ay nag-originate talaga sa Visayas at Mindanao.
Ang Balbacua kasi dalawang klase. Ay, tatlo. Balat, pisngi, at saka tuhod. Yung tuhod, yun yung may lima litid. Ay, yung pisngi, yun yung maninamnam masyado sa Balbacua. Saka yung balat, yung kinain nyo kanina, yung 1.7.
Yung mismo ang nagluluto at yung may-ari nito, mga taga Cotabato sila and sarili nilang version tong Balbacua na to.
Sabi niya, dito sa Malolos kasi wala daw ano, Balbacua. Balbacua. So, nag-resign ako doon sa Davao. Sabi ko, sige, resign na lang natin.
Ito yung kanilang 70 pesos na Balbacua. Ito yung pinakamaliit and pinakamura. Malapot yung sabaw.
Cheers.
Nakatikim na ako ng Balbacua before pero ito kakaiba kasi meron siyang peanut butter. May luya, may tanglad, at marami pang sahog. Pero hindi mo halos malalasahan yung luya. Halo siya ng balat, yan, litid. Tapos may saging pa. <laughs> Sa 100 naman nila, mas malaki yung bowl, mas maraming laman. Nandito lang sila sa Kaingin Malolos, malapit sa bisita ng Kaingin, sa 24 de Agosto Street. Bukas sila araw-araw mula alas 9 hanggang ma-sold out.
Stay hungry.